Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ngayon ang game ng kupunan ng Barangay Ginebra at ito ay kontra sa kupunan ng Northport Batang Pier. Game two na to mga ropa, at dito sa serye na to, one zero na, lamang na ang kupunan ng Barangay Ginebra. Ngayon mga ropa, dito sa game na to, sobrang ganda, napakalinis, napakapulido ng performance na ginawa ng kupunan ng Barangay Ginebra. Ang dali lang nilang nilampaso ang kupunan ng Northport Batang Pier mga ropa dito sa may Game two.
Ara.
Take note mga ropa, semifinals na to ha. Pero tila kasi one-sided itong game na to at tila ba ino-overpower lang ng kupunan ng Barangay Ginebra ang kupunan ng Northport Batang Pier.
Pier.
Tambakol malala nga ang inabot ng kupunan ng Northport Batang Pier sa kupunan ng Barangay Ginebra mga ropa. Pinarusahan sila ng kupunan ng Barangay Ginebra. Ngayon mga ropa, ano nga ba ang ginamit na diskarte dito ng kupunan ng Barangay para tambakan lang ang kupunan ng Northport Batang Pier dito sa semis Game two? Ito ang pambihirang diskarte na ginamit Coach Tim Cone mga ropa at ng kupunan ng Barangay. Ito ang game analysis at breakdown.
Barangay
Barangay Ginebra kontra sa kupunan ng Northport Batang Pier Game two. Simulan na natin to. Okay, game.
M.
Ngayon mga ropa, dito muna tayo sa starting five na ginamit ni Coach Tim Cone dito sa game na to. Starting point guard niya dito si Scottie Thompson. Shooting guard niya dyan si Stephen Holt. Ang kanyang mga forwards dito mga ropa ay walang iba kundi si Justin Brownlee. Kasama niya dyan si Troy Rosario. At ang kanyang starting center dito mga ropa ay walang iba kundi si Japeth Aguilar. At dito sa unang possession ng kupunan ng Barangay Ginebra mga ropa, kitang-kita natin dito na si Scottie Thompson ang gumamando ng bola para sa kupunan ng Barangay.
R.
At inatake niya dito ang depensa ng kupunan ng Northport Batang Pier. At dito mga ropa, ang depensa ng kupunan ng Northport, naka-zone defense sila doon sa may loob. Pero kitang-kita natin dito mga ropa, naiwanan kasi ni Scottie Thompson yung kanyang primary defender dito, kaya sinalo siya dyan ng ambush defense sa kupunan ng Northport Batang Pier.
Pa.
Yun nga lang mga ropa, yung gitna ng kupunan ng Northport Batang Pier ay butas na butas. Hindi nila napansin na si Japeth Aguilar ay kumat na papunta doon sa may gitna. Walang close out defense dyan ang kupunan ng Northport mga ropa. Lahat sila nakafocus kay Scottie Thompson. Pasa lang ni Scottie Thompson dito sa gitna kay Japeth Aguilar. Slam dunk ang unang puntos dito ng kupunan ng Barangay Ginebra. Basket is good. At sumunod pa dito mga ropa, sumunod na possession dito ng kupunan ng Barangay Ginebra.
Good.
Nagmintes ang tira dito ni Justin Brownlee. Kitang-kita naman natin dito na nag-box out dyan ang kupunan ng Northport Batang Pier. Yun nga lang mga ropa, napaka-buenas dito ng bagsak.
Sak.
Biruin nyo mga ropa, naka-box out na dyan ang kupunan ng Northport Batang Pier. Ang layo na ni Scottie Thompson dyan. Pero sa kanya pa bumagsak yung bola dito. Sa kanya pa napunta ang offensive rebound. Kaya ang nangyari dito mga ropa, easy two points para kay Scottie Thompson. Walang kahirap-hirap dyan. Basket is good. Ngayon mga ropa, para sa kupunan ng Barangay Ginebra, tinambakan nga lang nila ang kupunan ng Northport Batang Pier.
Good.
Ito ang dahilan kung bakit nila natambakan ang kupunan ng Northport. Ito ang primary or major factor kung bakit nila natambakan ang kupunan ng Northport. Sa pagkakataon na to mga ropa, good defense ang ginawa dito ng kupunan ng Barangay Ginebra. At ito mga ropa, pumas break dito ang kupunan ng Barangay. Nakapagpundar sila dyan ng easy two points dahil sa fast break na yan. Dito sa game na to mga ropa, ang daming fast break points ang kinumit ng kupunan ng Barangay Ginebra. At isa na nga tong fast break points. Sa napakaraming fast break points sila, easy two points para sa kupunan ng Barangay Ginebra mga ropa, walang kahirap-hirap dyan, basket is good.
Isa to.
At sa pagkakataon na to mga ropa, dito naman tayo sa depensa ginamit ng kupunan ng Barangay Ginebra. Sa pagkakataon na to mga ropa, umatake dyan ang kupunan ng Northport Batang Pier.
Kitang-kita natin dito din ang zone defense ng kupunan ng Barangay Ginebra dito, yung umataking player ng kupunan ng Northport Batang Pier.
Inambush.
At ang ginawa naman dyan ng kupunan ng Northport, counter attack mga ropa, kick out ng bola dun sa may right side corner three-pointer. Nalito dito si Stephen Holt kung saan siya dedepensa mga ropa.
Nauna
Una siyang tumakbo dun sa may top of the key mga ropa, close out man siya dyan dun sa may right side corner three-pointer. Yun nga lang mga ropa, huli na ang lahat para kay Stephen Holt. Pasok na ang three-pointer dito ng kupunan ng Northport Batang Pier. At sa pagkakataon na to mga ropa, ganun ulit, umatake ulit dito ang kupunan ng Barangay Ginebra. Ganun ulit ang naging response dito sa depensa ng kupunan ng Northport Batang Pier. Inambush ulit nila dito ang kupunan ng Barangay Ginebra. Sabay kick out lang ng kupunan ng Barangay Ginebra dito ng bola kay Justin Brownlee. Sabay swing dito sa may mid-range jumper. Pasok agad dyan ang tira ng kupunan ng Barangay Ginebra. Triangle offense ang ginawa dyan ng kupunan ng Barangay Ginebra. At ang napunta nila dito mga ropa, easy two points para sa kupunan ng Barangay. Kaya dito pa lamang sa first quarter, maagang umabante dyan sa puntos ang kupunan ng Barangay, fourteen to seven ang score.
score.
Nakabawi naman dyan ang kupunan ng Northport Batang Pier mga ropa. Pasa nila doon sa may loob at ang import na nila ang bahalang trumabaho doon sa may ilalim. Basket is good para sa kupunan ng Northport Batang Pier. Walang kahirap-hirap doon sa may import. At ang sumunod na possession dito ng kupunan ng Barangay Ginebra mga ropa, dito naman sa pagkakataon na to, nakapukol si Justin Brownlee ng three-pointer. Tingnan natin yung ginawang depensa dito ng kupunan ng Northport Batang Pier mga ropa. Medyo malamya kasi ang depensa nila dito kontra sa kupunan ng Barangay Ginebra. Kaya itong mga open look na to kay Justin Brownlee, open na open yan, naipupukol niya mga ropa. Yun nga lang mga ropa, mintes ang tira dito ni J P thirty-two. Pero yung offensive rebound, inapasa kamay pa din naman niya. Pasa niya kay R J Abarrientos doon sa may gilid. Easy two points para sa kupunan ng Barangay Ginebra dahil nga sa malamyang depensa ng kupunan ng Northport Batang Pier. Sabi ko nga sa inyo mga ropa, ang naging major factor dito para sa kupunan ng Barangay Ginebra na tambakan ng kupunan ng Northport Batang Pier ay ang kanilang fast break.
At Pierre.
Hindi kasi makasabay ang transition defense sa kupunan ng Northport Batang Pier kontra sa transition offense or fast break ng kupunan ng Barangay Ginebra. Isa na tong fast break points na to doon mga ropa.
At
Pasok na naman ang tira dito ng kupunan ng Barangay Ginebra. Walang kahirap-hirap dyan sa may fast break. Basket is good. Yun nga lang mga ropa, nakabawi naman dyan ang kupunan ng Northport. Own version nila ng kanilang fast break mga ropa. Nakakuha din ng steal dito ang kupunan ng Northport. Easy two points dito sa may fast break. Basket is good. Sumagot naman dyan ang kupunan ng Barangay Ginebra mga ropa sa pagkakataon na to.
nakapukol
Wala naman sila dito sa may left side corner three-pointer mga ropa. Pasok na naman ang tira dito ng kupunan ng Barangay Ginebra. Walang kahirap-hirap. Basket is good. At sa pagkakataon na to mga ropa, another fast break na naman ang ginawa dito ng kupunan ng Barangay Ginebra. At tong fast break na to mga ropa, nag-end up to sa may mid-range jumper dito ni R J Abarrientos. Easy two points para kay R J Abarrientos, no problem. At ito pa mga ropa, good defense pa ang ginawa dito ng kupunan ng Barangay Ginebra. Kitang-kita natin dito, na-block nila ang tira ng kupunan ng Northport. At yung good defense yan mga ropa, na-convert na naman ng kupunan ng Barangay Ginebra sa fast break. Hindi nga makasabay dyan ang depensa ng kupunan ng Northport sa fast break. Kaya ang daling puntos lang ginagawa dito ng kupunan ng Barangay Ginebra mga ropa. Walang kahirap-hirap sa depensa ng kupunan ng Northport.
Easy three
Pointer lang kay Stephen Holt mga ropa, walang kahirap-hirap, walang depensa dyan ng kupunan ng Northport Batang Pier.
Basket is good. Kaya sa pagkakataon na to mga ropa, babawi sana dyan ang kupunan ng Northport Batang Pier sa kanilang version ng kanilang three point. Yun nga lang mga ropa, mintis ang tira na to ng kupunan ng Northport Batang Pier at dahil dyan, nag-open up na naman to sa opportunity ng kupunan ng Barangay Ginebra para mag-fast break.
Yun.
Bato lang ng bola papunta doon kay bola papunta kay Troy Rosario mga ropa, walang kahirap-hirap, walang depensa na naman dyan ang kupunan ng Northport Batang Pier.
Bato lang ng
Wala nga silang maging sagot dito sa fast break na ginagawa ng kupunan ng Barangay Ginebra. Easy two points para kay Troy Rosario, basket is good. At ito na naman mga ropa, another one. Good defense na naman laro dito ng kupunan ng Barangay Ginebra. Nakitang-kita natin dito, mintes na naman dito ang kupunan ng Northport Batang Pier. Pagkatitira nga sila dyan mga ropa, wala naman tumatakbo doon sa kabilang banda para dumepensa sa may fast break. Tira lang sila ng tira dito mga ropa, pero yung pagtakbo doon sa may fast break sa depensa, walang wala dyan ang Northport. Parang hindi semifinals game to mga ropa. Importanteng game to mga ropa ha. Pero yung depensa ng kupunan ng Northport mga ropa, hindi sila nag-e-effort. Kaya ang resulta nito mga ropa, another two-pointer na naman para sa kupunan ng Barangay Ginebra mga ropa.
Port.
Walang kahirap-hirap, para lang sila nagpapailaw dito, nagpupustahan ng singkwenta pesos.
Pasok.
Pasok na naman ang tira dito ng kupunan ng Barangay Ginebra, walang kahirap-hirap, basket is good. At ito na naman mga ropa, another one ulit to. Nagmintis na naman ang tira dito ng kupunan ng Northport Batang Pier. And guess what, guess who, alam na alam na natin yan. Wala na naman tatakbo sa depensa dito para sa kupunan ng Northport. At sa pagkakataon na to mga ropa, successful fast break na naman ang ginawa dito ng kupunan ng Barangay Ginebra.
Port.
Walang kahirap-hirap, tambakol malala dyan ang kupunan ng Northport Batang Pier. At umabot na nga tayo dito sa punto kung saan ang score sixty-three to thirty-five. Tambakol malala dyan ang kupunan ng Northport ng twenty-eight points. Kawawa ang Northport, kawawa sila sa kupunan ng Barangay Ginebra. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na Johans, piliin ang sports option para makakuha ng twelve thousand bonus. At sa pagkakataon na to mga ropa, hindi pa nagpaawat dyan ang kupunan ng Barangay Ginebra. Another fast break points na naman ang labondar dito. Si Stephen Holt ang nagmamando ng bola dyan doon sa may fast break. Pasa niya dito kay Scotty Thompson mga ropa. Ang resulta nito mga ropa, easy two points na naman para sa kupunan ng Barangay Ginebra.
Ang
Easy money para sa kanila, no problem. At sa pagkakataon na to mga ropa, babawi sana dyan ang fast break ang kupunan ng Northport Batang Pier. Sa pagkakataon na to, muntikan pa nga mawala tong bola. Parang hindi marunong mag-dribble tong kupunan ng Northport Batang Pier. Buti na lang mga ropa, na-convert nila into points siyang fast break na yan. Easy two points din para sa kanila, basket is good.
good.
Pagkatapos pa nito mga ropa, na-breakdown ng kupunan ng Barangay Ginebra ang depensa ng kupunan ng Northport Batang Pier. Sa pagkakataon na to, nakapukol sila ng three-pointer dito sa may left side mga ropa. Pasok na naman ang tira dito ng kupunan ng Barangay Ginebra. Easy two points para sa kanila, no problem. At pagkatapos pa nito mga ropa, ang ganda pa sanang ginawa dito ni Japeth Aguilar at the same time ni Scotty Thompson. Ang gandang gameplay nito mga ropa, wasak na wasak dito ang depensa ng kupunan ng Northport. Ang daling two-pointer na naman ang na-convert dyan ng kupunan ng Barangay Ginebra at sa kabilang banda, naka-fast break na naman dito ang kupunan ng Northport.
Batang
Two points para sa kanila, walang kahirap-hirap din sa pagkakataon na to. Walang resistance dyan ang kupunan ng Barangay Ginebra, basket is good. At sa senaryo na to mga ropa, nagkaroon ng mini run dito ang kupunan ng Northport Batang Pier.
Good defense sila ron nila dito mga ropa, nakakuha sila dyan ng steal. At ang tendency outcome niyan mga ropa, yung steal na yan, naipundar ng two points sa kupunan ng Northport. Basket is good. At sa pagkakataon na to, magkasunod na puntos ang ginawa dito ng kupunan ng Northport Batang Pier.
Mga ropa.
This time mga ropa, nakapukol sila ng three-pointer dito sa may left side corner. At ang three-pointer na yan para sa kupunan ng Northport Batang Pier ay pumasok para sa kanila. Easy money para sa kupunan ng Northport. Basket is good. At dahil dyan mga ropa, eighty-two to fifty-four na ang score. Tambakol pa rin dito ang kupunan ng Northport kahit na nagkaroon sila dyan ng mini run. At sa pagkakataon na to mga ropa, nabigyan ng bola doon.
Si
Nabigyan ng bola si Troy Rosario doon sa may paint. Napasahan siya dyan. One on one lang mga ropa. Hindi umubra dito sa depensa ang kupunan ng Northport. Nang ibabaw dito ang opensa ni Troy Rosario. Basket is good para kay Troy Rosario. Walang kahirap-hirap doon sa may ilalim. Easy money para sa kanya. Sumagot naman dito ang kupunan ng Northport Batang Pier mga ropa. Three-pointer dito ang pinakita ng kupunan ng Northport Batang Pier. Nakakasagot din sila dyan sa bawat opensa dito ng kupunan ng Barangay Ginebra. Yun nga lang mga ropa, sa bawat tirada dito ng kupunan ng Northport Batang Pier ay laging may sagot dyan ang kupunan ng Barangay Ginebra. This time, napasahan naman si Japeth Aguilar doon sa may ilalim. Walang kahirap-hirap to mga ropa. Wala talagang depensa ang kupunan ng Northport Batang Pier. Nagagawa ng kupunan ng Barangay Ginebra kung anong gusto nilang gawin sa pasok na naman ang tira dito ni Japeth Aguilar doon sa may ilalim mga ropa.
Pensa.
At dahil dyan, eighty-six to fifty-seven na ang score. Hindi makahabol dyan ang kupunan ng Northport. At sa pagkakataon na to mga ropa, nakatirada naman dyan ang kupunan ng Northport Batang Pier dito sa may three-pointer sa may right side. This time mga ropa, halos sunod-sunod na three-pointer ng kupunan ng Northport Batang Pier ay pumapasok para sa kanila.
Side.
Yun nga lang mga ropa, lagi nga may sagot dyan ang kupunan ng Barangay Ginebra. This time penetration ni Justin Brownlee against sa depensa ng kupunan ng Northport. Napakalamyan ang depensa ng kupunan ng Northport mga ropa, kaya nangyayari itong mga ganitong pagkakataon. Easy-easy lang para kay J B thirty-two. Pasok na naman ang tira niya dyan. Basket is good. Walang depensa ang kupunan ng Northport. At dahil dyan mga ropa, ang score dito, score update tayo, ninety-one to sixty. thirty-one points na ang hawak na kalamangan dito ng kupunan ng Barangay Ginebra. At sa senaryo na to mga ropa, pinabayaan na ng kupunan ng Barangay Ginebra dito na makalayup ang kupunan ng Northport Batang Pier. Easy two points para sa kupunan ng Northport. Basket is good. At sa pagkakataon na to mga ropa, good defense pa nilaro ng kupunan ng Northport. Nakakuha sila dyan ng steal against sa opensa ng kupunan ng Barangay Ginebra. At ang steal na yan mga ropa, nag-end up to sa layup ng kupunan ng Northport. Basket is good. At dito sa senaryo na to mga ropa, nakatirada pa dyan si Joshua Munzon. Kitang-kita natin dito mga ropa na nakakuha ng space dyan si Joshua Munzon para pumukol ng mid-range jumper. Wala siyang bantay dyan sa may mid-range jumper mga ropa. At ang resulta dyan mga ropa, pasok ang tira na yan ni Joshua Munzon. At sa senaryo na to mga ropa, possession dito ng kupunan ng Barangay Ginebra.
On.
Si R J Abarrientos sa may hawak ng bola dito. At ang bilis sa pasa ang ginawa niya, pupunta kay Troy Rosario doon sa may ilalim. Tendency outcome nito mga ropa, easy two points kagad dyan na napundar ng kupunan ng Barangay Ginebra dahil sa pagmamando ng bola. Dahil sa pagmamando ng bola na to ni R J Abarrientos mga ropa, napadali ang trabaho dyan ni Troy Rosario doon sa may ilalim.
Dahil
Basket is good. At sumunod pa dyan mga ropa, ang gandang gameplay na to na ginawa ng kupunan ng Barangay Ginebra. Ang gandang balasa ng bola na to mga ropa, at nag-end up tong bola na to sa recipient si R J Abarrientos sa may hawak ng bola dito sa may right side corner three-pointer. Pasok ang open three-pointer dito ni R J Abarrientos mga ropa. Walang magisagot dyan sa depensa ang kupunan ng Northport Batang Pier.
R.
Nakapukol naman sila ng mid-range jumper dito mga ropa, at ang mid-range jumper na yan ay pumasok ulit para sa kupunan ng Northport. At doon sa kabilang banda mga ropa, umatake dito ang kupunan ng Barangay Ginebra.
Rejected yan by Northport Batang Pier. Block ang tinala dito. At dahil sa block na yan mga ropa, nakapag-pass break dyan ang kupunan ng Northport. Easy two points na kagad ang kanilang pundar dyan. Basket is good. At pagkatapos nito mga ropa, ang lakas ng import ng kupunan ng Northport Batang Pier. Nakakuha siya dyan ng slam dunk. Panis dito ang depensa ng kupunan ng Barangay Ginebra. At pagkatapos na pagkatapos niyan, good penetration pa ang ginawa dito ng player na to ng kupunan ng Northport. Easy two points ulit para sa kanila. Pero lahat ng yan mga ropa, hindi na yan enough. Dahil natapos ang game na to mga ropa, eventually one nineteen to one oh six ang score.
Tuluyan.
Nang hindi nakahabol dyan ang kupunan ng Northport Batang Pier mga ropa, ang game to ay para sa kupunan ng Barangay Ginebra. two zero na ang serye na to sa semifinals sa kupunan ng P B A. Parang hindi semifinals to mga ropa, one-sided tong game na to. Ngayon mga ropa, ano masasabi niyo dito sa game na to, kupunan ng Barangay Ginebra kontra sa kupunan ng Northport Batang Pier? Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.